Dolly and Friends!
Naligaw sina Panda, Dolly at Tommy sa museo. Saan patungo ang daang ito? Hindi mahanap ni Johnny na pulis sina Dolly, Panda at Tommy. Saan sila tumakbo? Ang dilim at nakakatakot. Kailangan nating buksan ang ilaw. Anong klaseng kwarto ito? Huwag hawakan ang figurine, Tommy! Oh, sino yan? Isa itong Mummy. Umalis na tayo dito. Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa Mummy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin! Oh no! Nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang Mummy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang Mummy. Nakaligtas kami. Sinusuri ni Johnny ang mga bisita sa museo. Hindi kayo pwedeng pumasok sa museo na may sorbetes. At itinago ni Panda ang sorbetes sa ilalim ng kanyang sombrero. Ibinigay nina Dolly at Tommy ang sorbetes. Oras na para kainin ang sorbetes. Oh no! Ano ang dapat nating gawin ngayon? Kailangan nating punasan ang mantsa.
Oh, lalo pang lumala. Hindi pa rin maintindihan ni Johnny ang nangyari dito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Phew! Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Nakakaaliw. Oh, Tommy, ano ang nakita mo? Napakalaking kalansay ng dinosaur. At may maliit na dinosaur si Tommy. Oh, hindi pinapayagan ni Johnny na tumakbo ang sino man sa museo. Manahimik! Ayaw kumalma ni Tommy. Bang! Tommy, dapat manatiling kalmado ka. Dumating sina Dolly, Tommy, nanay at tatay sa museo. Kamusta mangkukulam? Gaano katagal bago magkwento ang mangkukulam? Magpahinga na tayo. Oh, si Johnny na pulis. Oh no, upuan niya yun. Tingnan kung gaano kalaki ang tindahan. Tumakbo tayo. Oh, ang karatula ay nagsasabing hindi ka pwedeng umupo. Pero gusto pa rin ni Tommy na maupo.
Oh, isang multo! Hay, itong mga panlilinlang ng mangkukulam. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Kawili-wili. Oh, isa sa mga bust ay hindi pininturahan. Kailangang ayusin ito. Tommy, abalahin mo si Johnny na pulis. Handa na kaming kumuha ng litrato. Mahusay na trabaho. Hindi pa rin maintindihan ni Johnny kung ano ang mali sa bus na ito. Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Panda at Tommy sa museo. Tara, magpalitrato na ang lahat. Oh, ang pharaoh na ito ay tuluyang nawala ng kulay. Pintahan ba natin ito? Ngayon, lagyan natin ng makeup si Johnny na pulis habang natutulog. Oh, kayong mga loko! Si Johnny ay magpapakita ng salamangka para kay Dolly, Panda at Dragon. Sinong gustong umakyat sa entablado? Sige na, Dolly! Ilagay ang unicorn sa sombrero. Napakahangang trick! Ikaw naman, Panda! Ilagay ang laruang multo sa sombrero. Oh, may maling nangyari. Ito ay isang totoong multo. Takbo!
Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho. Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oh, saan napunta ang kuneho? Oh! Lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Sino ito? Si Johnny na salamangkero. Si Johnny na salamangkero ay gagawa ng mga trick para kay Dolly, Panda at Dragon. Kinuha niya ang pulang letrang A at pinaputok ito na parang lobo. Hop! Isang pulang mansanas ang lumitaw kapalit ng pulang letrang A. Pinaputok ni Johnny na salamangkero ang berdeng letrang B. Tingnan ang mga magagandang berdeng paru-paro na ito. Ang huling dilaw na letrang S. Oops! May lumitaw na dilaw na karot. Kuneho, hawakan mo ang karot. Hinugot ni Johnny na salamangkero ang isang kuneho mula sa kanyang sombrero. Kuneho, hawakan mo ang karot. Oh no! Kinagat ng kuneho ang daliri ni Johnny na salamangkero. Masamang kuneho. Tumalon tayo sa sombrero ni Johnny.
Natagpuan ni Johnny ang pilyong kuneho. Oh, napakalaking nakakatakot na kamay! Hindi ko na ulit isusuot ang sombrero na ito. Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh, bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Aayusin ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan. Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola.
Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo. Walang sirang bintana, walang sulat. Si Tommy, Dolly at Panda ay dumating sa eskwelahan. Ang mangkukulam ay ang guro ngayon. Oh, ano ito? Pinipigilan ng pilyong Tommy si Dolly sa pag-aaral. Tommy, huwag mong guluhin si Dolly na mag-aral.
Poof! Hindi naguguluhin ni Tommy si Dolly. Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo. Nakakatawang kuneho. Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag. Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan. Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully. Si Baby Dragon, Dolly, at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito at muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune! Mag-ingat! Oh, mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Naglalaro ang mga bata sa tindahan. Pumunta si Dolly sa isang lugar. Wow! Mga trampoline! Halika! At nasaan si Tommy? Oh no! Tumalon si Tommy ng napakataas kaya naipit siya. Sinubukan ni Dolly na hilahin ang kanyang kapatid pero hindi ito umubra. Pagkatapos ay hinila din siya ni Panda pababa at sa wakas ay nahatak ng mga batang babae si Tommy. Oh no! Si Johnny na pulis! Mukhang galit siya! Takbo, dali!
Dumating sina Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala. Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. Haha! Isang laruan. Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon? Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka! Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Dolly at Tommy ay nasa bilangguan. Paano makalabas? Si Johnny na pulis ay nakatulog. Ito na ang pagkakataon mo. Oh no! Nahulog ang mga susi at nagising si Johnny na pulis. Pumasok si Panda.
Mukhang sinusubukan niyang mang-abala kay Johnny na pulis. Kinuha ng mga magkaibigan ang mga susi at tumakbo palayo. Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon, naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh-oh! Bilisan mga bata! Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinokolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo, isang multong puzzle!
Oh no! Parang buhay ito! Takbo!